Good morning mga viewers at subscribers. Ito ako sa kumpol ng ubas, black grapes. Yung bandang itaas, kulay pula. Yung ibaba, may itim na at yung likod. Ito ang grabeng kumpol na ubas na mahirap bawasan. Kasi siksik na siksik talaga. Kaya ang pinakapag gusto niyong bawasan yan, gagamitan niyo na lang ng daliri. Kasi pag surgical scissor, tatamaan yung mga katabi. Kasi halo ang hinog. Tingnan niyo ilalim hinog at hilaw. Kaya kailangan ko itong gamitan ng ng GoPro na may na may nailalagay sa ulo. Hindi pwede ang camera, hawak ang camera habang ginugupitan o inabawasan. Ayun pa. Oh. <coughs> At iba pa. Marami pa. Nasa ako sa alikabok. Okay. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye.